So ngayon guys ay papunta kami ng night market ngayong gabi. Ayan. No idea ako sa night market pero nakikita ko yun sa ano, sa Facebook. Hindi naman interesado kasi hindi ko naman ina-expect na makapunta ako dito sa Baguio. Ah, ito pala. Ayan, nagsiset up pa lang sila. Oh. So yun guys, may tamang oras pala dito pagsiset up. Tapos yung mga sasakyan, hindi na daw papadaanin. Ayan guys, ganyan sila mag-ayos dito. Grabe, bigat yun oh. Gabi-gabi nila yung ginagawa. Kala ko ano, ang tawag dito, pababa na sila ng, ano, ng syudad. Dito pala mismo yung night market. Sana yung two hundred pesos ko may afford. Tent pala yan, ayan oh. Set up na sila. Ano masasabi mo, Boy Ubo?
Napaka very discipline tapos hindi kasi may oras sila eh.
Discipline!
Rules na nila na ganitong oras dapat kami na yung ano. Kami naman bago na kayo. At time naman nila to make to make earn money.
Galing no? Eh, bakit ba tinawag na night market?
Kasi gabi, malamang.
<laughs> Tapos ayan guys, saktong nine. Ayan na agad ang setup nila. Tingnan nyo, ang bilis nilang gumalaw. Tapos ayun guys, nagbukahan. Sabay-sabay sila nagbukahan. May narinig kami dito ang ano.
People.
Ano?
Tito.
Pito.
Siguro, yun ang gossip.
Sipol. Sipol. Ayun, bigla na ganyanan, nagbukahan. Sabay-sabay sila guys. So guys, may pag-asa pa pala mga Pilipino.
Siguro dito, ewan ko sa atin. <laughs> Dito.
<laughs> Kanya-kanyang bukahan yan, no?
Bay, walang yan naman sa atin eh. Ititigas lang mukha.
<laughs> Dito sa night market guys, may stoplight.
Walang yan ang ginawa ba?
Kaso, walang sasakyan. Ayun oh, stoplight oh, twenty-one seconds. Galing guys, tignan nyo. Pati tao may one, one way dito. Ayun. Kapag pupunta kayo doon, doon kayo sa gitna. Ito, puro pa ganito lang. Galing no.
Mm.
No.
Ano, organize.
Galing guys, para hindi mag-traffic yung mga foot traffic. Meron din naka ano dito, atabay. Ayun oh. Parang gusto ko na tumira dito sa Baguio ah. Ayan guys, grabe ang daming tao. Daming tao. Parang Divisoria pala dito guys. Mura lang ano, jacket. Tapos lunch shirt, one hundred lang oh. Sa Lazada, ninety-nine yan. Ang dami oh.
Depende sa klase.
Kunyari ganito, sa, sa Adidas. So, one thousand?
One nine.
one thousand pala to. Supers, ayan, one nine. Ito pang jogging.
One eight.
Dito pa.
One nine yan.
Ah, ito din, one nine. one nine din to. one nine. Ah, ayan pala. Presyo, one nine. Ito, ang ganda, cute oh. Magkano to?
one nine din. Mga original yata to guys. Grabe guys, ang dami mo pagpipilian dito. Kung marami ka lang pera. No. Kung marami ka lang pera.
Ang problema, walang pera.
<laughs> Mag-enjoy ka dito kapag marami kang pera. Napunta kaming S M para mag-window shopping. Hanggang Baguio pala mag-window shopping kami. Kung merong Boy Ubo, may tahuman. Ayan. Magkano po?
fifty pesos po.
Yung two hundred pesos ko may afford din. <laughs> Hati na nga kami sa fifty. Gusto pa classic.
Malamang.
Ayan o. May buo, buo, buo pa yun o.
Buo yun, sir. Hindi siya marunong magsinungaling.
Galing o.
Yes po.
Tama ko doon kuya, no? Oh, tatlo kami.
Yes, sir.
Pero mo, bibili mo isa.
Yes.
Ay, kaya mo sa amin. Tatangod.
Unang higop. Hmm.
First bite.
Ang lamig.
Yung sago, ang malamig.
Sarap.
Sarap. Yung napansin ko dito guys, sobrang daming pulis. Bawal kami dito na Boy Ubo mag ano, mag Sharon. <laughs> Wala pa kami thirty minutes, pagod na agad sa Boy Ubo guys. So yun guys, naligaw na ako. Andito na ako sa dulo. <laughs> Ako na lang mag-isa, lakad ako ng lakad. Wala na pala akong kasunod. So guys, ayun oh, nandito na ako. Nasa overpass. Grabe, ang daming tao. So guys, nandito kami sa street foods. Yung fifty ni Boy Ubo, ano nabili mo?
Kwek, kwek.
<laughs> Ilang piraso yan? Lima? Baon ko na lang ngayon ay one hundred pesos.
Baka may makita pa tayo.
Ang lakas ng trip guys, tignan yung ginawa sa sisiyo. <laughs> Ang lakas ng trip, oh, tinuhog. Jumbo siomai. Tignan natin kung gaano kalaki. Ano po yung fifty pesos per each? Upper na. Ayos. Isa nga po. Isang order. Ayun guys, oh. Homemade po ba yan? Yan gusto ko.
Laki, no?
So guys, yung last money namin. Last money dapat worth it yung bibili natin dito. Soy, soyo mansi. First bite. First bite. Hmm. Grabe, sobrang worth it. fifty pesos kay laki.
Jumbo.
Tapos jumbo, sabay homemade. Grabe yung anyong. Haba ng pila oh. Ano kaya yan?
Ano nga sa'yo?
Ganyan pala yan oh. Parang samgyup. Puto bongbong. Haba din ang pila dyan oh.
Yan, meron sa gulod niyan.
Haba na pila.
Nadayo ka pa ng puto bumbong eh, meron sa gulod niyan.
twenty-five lang. May tsaa pa. Magkano po sa ganyan? fifty lang po. Isa lang.
Mainit ah.
Yan, gusto ko. Yun. Yun.
Ah, ready.
Ito ba?
Sarap kaya yan? Ano flavor yan?
Nausok. Baka mainit.
Go.
Sweet corn guys, fifty pesos. Titignan natin kung worth it o hindi. Bango. Dito ako natukso sa bango. Mainit kasi baka nausok.
Ano yung kinakain mo?
Sweet corn.
Mm. Tayo, tatap.
Mm. May nagbebenta sa amin ng ganito, limang piso. Pero hindi ako nabili. Pero dito, fifty. Bumili ako. Ba't ganun?